Mainit man ang panahon ngayong summer, pero mas mainit naman ang pagtanggap ng nasa 1,500 na nanay community workers mula sa ikaapat na distrito ng Pampanga kina Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilian Nanay Pineda at Senator Bong Revilla sa pagbisita nila sa DHVSU Apalit Gym noong Huwebes. Kabilang ang mga nasabing NCW sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation. Program ito ng Department of Social Welfare and Development Office. Sa tulong ng programa, bawat NCW ay nakatanggap ng tig 2,000 pesos mula sa Kapitolyo at 2,000 pesos din mula kay Senator Revilla, katuwang ang DSWD. Dagdag pa dito ang food packs na ipinamahagi ng pamahalaang panlalawigan sa mga benepisyaryo.